Pakanin mo ang aking mga tupa. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa mabuting balita ng Panginoon mula kay San Juan, chapter twenty-one, verses one to nineteen. Pagkaraan ng mga ito, muling ibinunyag ni Jesus ang sarili sa mga alagad sa may dagat ng Tiberias. Ganito ang kanyang pagbubunyag. Magkasamang naroon sina Simon Pedro, Tomas, na tinaguriang kambal, Nathaniel na taga Cana ng Galilea, ang mga anak ni Zebedeo, at dalawa pa sa mga alagad niya. Sinabi sa kanila ni Simon Pedro, "Aalis ako para mangisda." Sinabi nila sa kanila, "Sasama ba kayo?" Lumabas sila at sumakay sa bangka ng gabing iyon. Wala silang nahuli. Nang madaling araw na, nakatayo si Jesus sa dalampasigan, pero hindi nakilala ng mga alagad na si Jesus iyon. Tinawag sila ni Jesus, "Mga bata, wala ba kayong isda?" Sumagot sila sa kanya, "Wala." Kaya sinabi niya sa kanila, "Ihagis ninyo ang lambat sa bandang kanan ng bangka at makakatagpo kayo." Kaya inihagis nila at hindi na sila nila makayang hilahin dahil sa dami ng isda. Kaya sinabi kay Pedro ng alagad na iyon na mahal ni Jesus, "Ang Panginoon siya." Nang marinig ni Simon Pedro na ang Panginoon iyon, ibinigkis niya ang kanyang damit dahil hubad siya at saka tumalon sa dagat.
Dumating namang sakay ng maliit na bangka ang iba pang mga alagad, pagkat hindi sila kalayuan mula sa pangpang, kundi ang mga sandaang metro lamang. Hila-hila nila ang lambat ng mga isda. At pagkalunsad sa lupa, nakita nilang may nagbabagang uling doon na pinag-iihawan ng isda at mga tinapay. Saba, sinabi sa kanila ni Jesus, "Magdala kayo mula sa mga isdang nahuli ninyo ngayon." Kaya sumakay si Simon Pedro at hinila sa pangpang ang lambat na puno ng sandaang libot tatlong malalaking isda. At kahit na napakarami, hindi napunit ang lambat. Sinabi sa kanila ni Jesus, "Halikayo't mag-almusal." Walang makapangahas sa mga alagad na mag-usisa sa kanila. "Sino ba kayo?" Dahil alam nilang ang Panginoon iyon. Lumapit si Jesus at kumuha ng tinapay at ipinamahagi sa kanila. Gayon din sa isda. Ito ngayon ang ikatlong pagbubunyag ni Jesus sa mga alagad, matapos siyang ibangon mula sa mga patay. Pagkaalmusal nila, sinabi ni Jesus kay Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako ng higit sa pagmamahal nila?" Sinabi nito sa kanya, "Oo, Panginoon, ikaw na ang nakakaalam na iniibig kita." Sinabi sa kanya, "Pakanin mo ang aking mga kordero." Sinabi sa kanyang makalawa, "Simon, anak ni Juan, mahal mo ba ako?" Sinabi nito sa kanya, "Oo, Panginoon, ikaw na nakakaalam na iniibig kita." Sinabi sa kanya, "Ipastol ang aking mga tupa."
Sinabi sa kanyang makatlo, Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako? Nalungkot si Pedro dahil maikatlo siyang sinabihan, Iniibig mo ba ako? Kaya sinabi niya, Panginoon, ikaw ang nakakaalam ng lahat. Alam mong iniibig kita. Sinabi niya sa kanya, Pakanin mo ang aking mga tupa. Talagang-talagang sinasabi ko sa iyo, nang bata-bata ka pa, ikaw mismo ang nagbibigkis ng iyong sarili at palakad-lakad ka saan man naisin. Ngunit pagtanda mo'y ididipa mo naman ang mga kamay mo at ang iba ang magbibigkis sa iyo sa hindi mo nais. Sinabi ni Jesus sa pagbibigay tanda sa paraan ng kamatayang ipinaluwalhati ni Pedro sa Diyos. At pagkatapos nito ay sinabi niya, Sumunod ka sa akin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Noong mga ilang buwan, tuloy-tuloy akong sumasama sa aking kapatid na pumipila sa isang hospital para magpa-opera ng kanyang uh, bato sa bato. Ngunit napakatagal ng proseso. Inabot ng ilang buwan ang kanyang pag-iintay. Kahit ako ay pumipila, ay napakatagal, napakaraming tao sa hospital na nagnanais na uh, magamot sa hospital na iyon. Kaya isa itong parang hamon sa kanya na parang ayaw ko nang dumiretso, nanghihina na siya ng loob. Ngunit dumating ang pagkakataon, mga ilang buwan na siguro, mga ilang buwan ang lumipas, nagkaroon siya ng pagkakataon na tawagan muli ng doktor at uh, naoperahan. At pagka-opera niya, ang kanyang sinasabi, salamat sa Diyos, salamat sa tiyaga, at salamat sa paggagabay sa akin. Sa pakiramdam niya, ito ay isang panibagong chance na naman na binigay ng Diyos sa kanya dahil akala niya ay wala ng second chance. Sa kanyang pagkukwento, nakita niya sa sarili niya na ang Diyos ay patuloy na gumagabay sa atin sa pamamagitan ng kanyang Espiritu. At kung titingnan nga natin ngayon ang Ebanghelyo, ang Panginoon ay tuloy-tuloy din na nagbibigay ng second chance sa atin. Hindi lang second chance, kundi tuloy only chances. Tuloy-tuloy na chances na dapat tayong sumunod sa Kanya at maglingkod sa Diyos. Ito ang isang imbitasyon ng Diyos sa atin na ang pagbibigay natin ng sarili ay isang panibagong chances ulit sa atin upang magkaroon tayo ng magandang kinabukasan. Ang dati nating pagbagsak ay muling pagbangon at pagiging ganap kasama ang Diyos. So magandang ideya ito sa atin na tayo ay tuloy-tuloy na binibigyan ng Diyos ng, ng chances. At ang chances na ito ay upang ipalaganap ang kanyang salita at maglingkod sa Diyos. Ito po muna ang aking ibabahagi and God bless.